Game, Noy. Hoy, game. Tayong dalawa. Game, game. Game, one, two.
Basta na to. Nandito po tayo ngayon sa Ferris wheel. Nakakatakot po dito, promise. Halloween po dito. Grabe, sobrang nakakatakot po dito. Grabe. So, sobrang. Tingnan niyo po, makikita niyo po dito yung, ito po yung North Cemetery.
Nasa kayo? Yes?
Sa taas po, ito po yung buong Ferris wheel. At sa baba po, ayun yung, po yung putak inang peryahan.
Isa pa, isa pa, isa pa. Huwag ka balik kasi. Game, one, two, three, go. Ay!
God! Nakakatakot! <laughs> Oh my God! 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 Oh my God!
Oh my God!
Oh my God! Oh my God!
<laughs> Nagka... Nagkano Game, game, isa pa.
Oh my God!
Game.
Hindi ko na kaya to. Hindi ko na kaya! Putang ina mo! Putang ina mo! Hindi ako sa... Oh my God! Oh my God!
Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa.
Oh my God! Oh my God! Putang ina!
<laughs> Ang ganda ng mga kuha mo na eh.
Putang ina mo! Oh my God! Putang ina talaga! Putang ina!
Oh, next! Next!
Putang! Putang!
Tingin kayong dalawa, bilis!
Putang ina! Oh my God! Pasensya na po at medyo ah, kinakabahan po talaga ako.
Yan!
Hindi po kasi alam.
Ang ganda! Isa pa, isa pa.
Grabe po, nakakatakot po talaga dito. Ayan po yung buong. Nandito po kami sa may pinak. Malapit na po kami sa tuktok. Ito po, nasa may tuktok na po kami.
Oh, game, game, game.
Oh my God!
Game.
Oh my God! Oh my